Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates kasi nga nagsalita na itong Senior Director for Basketball ng Wasserman na si Tony Ronzone patungkol nga dito sa kalagayan nitong ating pambatong si Kai Sotto. At nagsalita na rin itong SBP dito nga sa kanilang plano para sa darating na Asian Games. Dito nga sa naging report ng One Sports PH mga kabasketball ay na-interview nila itong SBP President na si Al Panlilio at sinabi niya nga na magkakaroon sila ng meeting ngayon kundi kaya ay bukas dahil alam naman natin na may problema tayo sa ating head coach na nagbitiw na nga sa kanyang pwesto. At aminado siya na marami sa mga naglaro, especially yung mga international players natin, ang hindi na nga makakasama dito nga sa magaganap na Asian Games kasi si Jordan Clarkson babalik na sa NBA yan, yung mga Japan B-League boys, si Kai Sotto, ano ba mangyayari sa kanya? Pag-uusapan natin yan. Si Rhenz Abando, tutungo na yan papuntang KBL mga kabasketball. At nung tanungin nga si SBP President, no, patungkol nga sa pagre-resign nitong si Coach Chot Reyes, eh ibinaling nito sa iba yung usapan. So hindi niya sinagot mga kabasketball. So matindi yan. Nagsalita na rin si Willie Marcial na magkakaroon nga sila ng meeting. Pero sa kasalukuyan, ang natitirang coaches nitong ating Gilas Pilipinas ay si Coach Josh Reyes at etong si Coach Jong Uichico. Nagpost naman etong si Snow Badua mga kabasketball na tila tumutukoy dito nga kay Coach Tab Baldwin na susunod na head coach para nga dyan sa Asian Games. Pero antabayanan natin yan mga kabasketball. Dito nga sa inilabas na balita ng NBA writer na si Alder Almo, Pilipino to mga kabasketball, pero dyan siya nakabase sa Jersey City at nagko-cover siya ng New York Knicks saka Golden State Warriors. At ayon nga sa kanya mga kabasketball, kasi nagsulat siya para dito sa Philstar.com na nakausap niya, no, itong si Tony Ronzone patungkol nga dito sa susunod na hakbang nitong ating pambatong si Kai Sotto. At sinabi nga rito ni Tony Ronzone na itong ating pambatong si Kai Sotto ay magtutungo na next week dito nga sa Hiroshima Dragonflies. Kaya nagulat siya doon sa lumabas na balita na wala sa line-up nitong Hiroshima Dragonflies itong ating pambatong si Kai Sotto. Actually, totoo yun, no? Sinilip ko rin yung kanilang website. Wala nga doon si Kai. At ayon nga kay Tony Ronzone, hindi niya alam kung saan nanggaling yung balita na yon. Meron pang lumabas na balita mula sa Tiebreaker Times na merong multiple sources sila na nagsasabi na naghahanap na nga ng panibagong Asian import. Isa lang kasi ang kailangan dyan sa Japan B-League. Most likely kapalit ni Kai Sotto. Ngayon, ito ang tanong. Ito bang sinulat ng Tiebreaker Times ay maaaring may katotohanan? Ang sagot mga kabasketball, totoo din to. So paano natin nasabing totoo? Kasi nga ganito yan.
Kung nasabi nila na wala sa line-up ng Hiroshima Dragonflies si Kai Sotto, wala naman talaga. Sinilip ko rin, mga kabasketball, kanina, no, bago ko i-edit to. Ngayon, doon sa sinabi nila na merong multiple sources sila na nagsasabing kumukuha ng araw, active, no, searching ng Asian import itong Hiroshima Dragonflies, maaaring totoo rin yan, mga kabasketball, kasi nga alam naman natin na itong kontrata ni Kai Sotto diyan sa Hiroshima Dragonflies ay merong option na kapag pipirma si Kai sa NBA, NBA G League, papakawalan siya nitong Hiroshima Dragonflies. At alam din natin, di ba, alam din nila na naglaro si Kai diyan nga sa Orlando Magic, sa NBA Summer League. Nakausap niya yung assistant coach ng Lakers. Nilalakad siya ni Tony Ronzone, ang senior director for basketball ng Wasserman. So hindi malabo talaga na makakuha siya ng kontrata, di ba? Bilang isang team, yung Hiroshima Dragonflies, ano lang yun, normal lang sa kanila yun na may option sila na if ever na hindi nga or makuha nga si Kai dyan sa NBA or sa G League, meron silang kapalit, di ba? Hindi sila kung kailan nagsimula na, saka pa lang sila maghahanap. So yun po yun, mga kabasketball, ang bottom line, huwag tayong mag-iisip ng masama sa kapwa kasi masama nga yun. Hanggang dyan, mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.